Guys. Tumigil din ang ulan. Napakalakas ng ulan, guys, kagabi. Gawa ng LPA. Buti tumigil, pero mga ngayon, madilim-dilim pa, guys. Baka umulan pa. Medyo malamig-lamig ang panahon. Dahil sa ating LPA. Siguro mamaya umaambon na naman nga, guys, oh. Titira na naman ang ulan. Sarap magkape, guys. Grabe. Umaambon na naman, umaambon na naman, mga katropa. Tibay ng ambon. Ayan, guys. Morning sa inyong lahat. Good morning.